Sa panahon ngayon na mataas ang presyo ng baboy at may takot pa rin sa sakit na ASF, marami sa ating mga nag-aalaga ng baboy ang nagbebenta ng kanilang mga alaga na mas bata ang edad at mas mababa ang kanilang timbang. Pero ito po, hindi man tayo lugi, ay nakakabawas naman sa kita natin. Okay, so mag-compute po tayo ulit. Sabihin po natin na bibili tayo ng biik na worth 5,000 pesos. Medyo may kamahalan po kasi ang biik ngayon. And then meron po tayo isang raiser na aalagaan lang ang biik ng hanggang grower stage. So kakain po ng Early Wean Super Start, Pigrolac Starter, and Pigrolac Grower. So tatlong feeds po na nagkakahalaga ng around 5,400. And assuming po na ito ay aabot ng 65 kilos sa panahon ng bentahan at kung ang presyo ng live weight ay nasa 200 pesos sa panahon na yon, ito po ay mabibenta natin sa presyo na 13,000 pesos. Excluding other expenses, so meron po tayong kita na 2,600 para sa baboy na yan. Ngayon, ikumpara naman po natin ito sa isang raiser na palalakihin yung kanyang alaga hanggang sa 90 kilos. So papakainin po niya ng isang Early Wean Super Start, isang starter, isang grower, and isang finisher. And dito po ay gagastos tayo ng around 7,300 pesos. So yung pong 90 kilos na baboy ay mabebenta natin ng 18,000, kaya kikita naman po tayo dito ng 5,700 pesos. So dito pa lang po sa comparison na ito, makikita na natin kung saan mas malaki ang kita. Pero hindi pa po yan dyan natatapos. Alamin naman po natin kung saan mas malaki ang naging puhunan natin, kung dun ba sa mga baboy na ibinenta natin na mas mababa ang timbang or dun sa mga baboy na binenta natin sa mas mabigat na timbang. Unahin po natin yung magaan na baboy na ibinenta. So dito po bumili tayo ng 5,000 worth na piglet at gumastos tayo ng worth 5,400 para sa feeds. So meron po tayong total cost na 10,400. Kung ito po ay divide natin sa 65 kilos na timbang niya nung siya ay binenta, ang puhunan po natin excluding other OPEX ay 160 pesos per kilo ng timbang ng ating mga baboy, at kung ang presyo nga ng live weight ay 200, so kumikita lang po tayo dito ng 40 pesos per kilo. Ngayon, doon naman po tayo sa mas mabigat na baboy. So ito po, bumili tayo ulit ng 5,000 pesos worth na piglet at mas malaki po ang ginastos natin sa feeds na worth 7,300. Pero ito naman po ay nabenta natin sa 90 kilos na timbang. Kaya dito po ay ang cost to produce natin ay nasa 136.66 pesos lang. So sa 200 pesos po na bentahan ay kumikita tayo ng nasa 64 pesos kada kilo. At yan nga po mga kabaryo, additional tip natin para mas mapaganda natin ang kita natin sa pag-aalaga ng baboy. Huwag po kayo magbebenta ng magagaan na mga baboy. Hintayin po natin na ito ay tumimbang na mas mabigat para mas maging malaki rin ang kita natin.